Sa pagpapatuloy, habang sakay ng airship sila Gon, sa wakas ay narating na nila ang Heaven's Arena, at dahil paubos na din ang kanilang mga pera, kailangan nilang kumita ngayon ng pera sa pamamagitan ng pagsali sa tournament. Nagulat si Gon na napakahaba ng pila sa patimpalak ng Heaven's Arena. Ipinaliwanag ni Killua na hindi katulad ng Hunter exam na maraming pagdadaanan para makapasok. Pagkatapos ng ating mga bida na magparehistro at makakuha ng kanilang mga numero, tumungo na sila sa arena upang antayin na tawagin ang kanilang mga number. Sinabi ni Killua na sumali na siya dito dati noong 6 na taong gulang pa lamang siya, iyon ay bilang parte ng kanyang pagsasanay at inabot din siya ng 2 taon para maabot ang ika-200 palapag. Di nagtagal ay tinawag na ang numero ni Gon. Hindi maiwasan ni Gon ang kabahan, subalit sinabi ni Killua na magiging madali na lamang ito kay Gon, dahil nagawa niyang malagpasan ang pinto ng paglilitis. Bagamat napakalaking bulas ng kalaban ni Gon, nagawa niyang maiwasan ang suntok nito at nagawang patalsikin sa isang pag-atake lamang. Nagulat si Gon sa kanyang naging lakas, dahil dito binigyan agad siya ng referee ng tiket na magtungo na sa ika-50 palapag ng Heaven's Arena. Habang si Killua naman ay nagawang umakyat sa ika-180 palapag, subalit iminungkahi ni Killua na sa level 50 na lamang dahil nais niyang makasabay si Gon. Napukaw ang atensyon ni Killua sa isa ding batang kalahok na nagawang umabot sa level 50, at habang sila ay paakyat sa ika-50 palapag, doon na nila nakilala ang batang si Zushi. Humanga si Zushi sa naging laban nila Gon at Killua. Sinabi nito na ang ginagamit niyang martial arts ay ang Shingan Ryu, subalit nangliit si Zushi nang malaman kila Gon na wala pala silang ginagamit na estilo sa pakikipaglaban. Hanggang sa dumating ang master ni Zushi na si Wing, natutuwa si Wing na makakita ng iba pang mga bata na nakaabot sa level na ito. Sinabi ni Killua na nais nilang kumita ng pera at maging mas malakas pa. Gayunpaman napansin ni Wing na may kakayahan talaga ang dalawa, kaya't pinayuhan niya sila Gon na dapat pa ding maging maingat sa kanilang bawat makakaharap. Matapos makatanggap ng tatlo ng kanilang premyo sa naging laban, naliitan si Gon sa natanggap. Sinabi ni Killua kapag nagawa nilang manalo sa level 50 ay may pabuya silang 50,000 at kung sa level 100 naman ay 1 milyon. Pero mas nagulat sila Gon na malaman na nakaabot si Killua sa level 200 at nakatanggap ng 200 milyon, at naubos lamang ni Killua ito sa pagbili ng mga merienda.
Para sa kanilang susunod na laban, iminungkahi ni Killua na maghintay na lamang sila sa waiting room, at nang pagpasok nila sa loob saktong tinawag ang numero ni Zushi at Killua. Bagamat bakas sa mukha ni Zushi ang kaba na makalaban si Killua, gagawin pa din niya ang lahat upang manalo sa laban. Gayunpaman ipinakilala silang dalawa at ipinakita ang mga highlights sa kanilang naging laban, nagkaroon ng pastahan sa pagitan nila ni Killua at marami sa mga manunood ang tumaya kay Zushi. Sa pagsisimula ng laban, kalmado lamang si Killua na lumalapit kay Zushi, at pinuntirya ni Killua ang batok ni Zushi upang mawala ng malay ito at hindi na makalaban. Subalit nagulat si Killua nang nagawa pang makatayo ni Zushi na parang walang nangyari, kaya naman sinubukan niyang patulugin ulit si Zushi ngunit mas mabilis na itong makabangon muli. Sa pagkakataong ito, alam ni Zushi na dehado na siya sa laban na ito, kaya't iniba niya ang kanyang tindig, at nakadama si Killua ng takot at agad na napalayo. Subalit biglang pinigilan ni Wing si Zushi, at napatahimik na lamang ito sa nangyari saka muling sinimulan ng announcer ang laban. Pagkatapos ng naging laban, muling nakipagkita si Killua kay Gon. Ikinwento ni Killua na hindi ganon kalakas si Zushi pagdating sa kanyang pamantayan, subalit hindi niya ito matalo at nagwagi lamang siya sa laban batay sa puntos. Ibinunyag ni Killua na nakadama siya ng parehong aura na galing sa kanyang kuya nang makalaban si Zushi. Hindi alam ni Killua ang teknik na iyon, subalit narinig niya ito kanina na tinawag ito ni Wing na Ren. Ayon kay Wing, pinaalala niya kay Zushi ang tunay na layunin nito sa toreng ito, hindi masamang maghangad ng panalo, subalit handa din dapat siyang matalo kahit pa ilang libong beses. Dahil sa kuryosidad ni Killua sa teknik na Ren, iminungkahi niya kay Gon na ibahin nila ang plano, kaya naman nagdesisyon ng dalawa na ang layunin na nila ay ang marating ang pinakatuktok ng Heaven's Arena. At dahil sa sunod-sunod na panalo nila, nakaabot na din sila sa 100 palapag at nabigyan na din sila ng kanilang sariling kwarto. Gayunpaman pinaalalahanan ni Killua si Gon na huwag pakampante, dahil VIP na ang turing sa kanila dito, ibang klase na din ang makakalaban nila dito at gagawin ang lahat ng mga ito na matalo sila at maaga ang karangyaan nila. Sa kabila nito, patuloy lamang ang ating mga bida sa pagkapanalo, at hindi makapaniwala si Gon na nung nakaraan ay halos wala siyang pera, subalit ngayon ay naduduling na siya sa dami ng zero sa kanyang bank account. Gayunpaman, napapaisip lang din talaga si Gon kung ano nga ba ang Ren, kaya naman iminungkahi niya na itanong na lamang nila kay Zushi kung ano ito.
Subalit nang tinanong nila si Zushi, ay hindi nila maintindihan ang sinasabi nitong Ren, Nen at Ten kaya't hindi maiwasang mainis ni Killua. Nang dumating na si Wing, sinamantala na ni Killua na magpaturo sila kay Wing kung ano ba ang Ren, sapagkat naniniwala siya na may kinalaman ito sa kakayahan ng kanyang kuya. Pumayag naman si Wing at sinabi sa dalawa na sumunod sa kanilang bahay, upang maturuan sila ng lihim na teknik. Pagdating sa bahay ni Wing, ipinaliwanag nito kay Gon na ang ibig sabihin ng Nen ay willpower, at upang mapalakas ito kailangan muna nilang matutunan ang apat na pangunahing tuntunin, ito ang Ten, Zetsu, Ren at Hatsu. Nagpakita ng halimbawa si Wing, una ay ginamit niya ang Ten, ito ang pagtuon ng enerhiya sa isang bahagi ng katawan, sumunod naman ay ang Zetsu, ito ang pagkontrol ng damdamin, at sa Ren ay ang paghubog ng enerhiya, at ang pang-apat naman ay ang Hatsu na nagbibigay katuparan sa layunin o pagputok ng enerhiya. Sa tindi ng presyon na pinakawalan ni Wing ay lumayo si Killua sa takot. Sinabi ni Wing na kung malakas ang iyong willpower ay mapapatras mo ang kalaban ng walang ginagawa. Pinayuhan ni Wing ang dalawa na i-train muna nila ang kanilang mga kaluluwa, sapagkat kung hindi balanse ang apat na tuntunin ay hindi nila magagamit ng tama ang Nen, dahil dito iminungkahi na lamang ni Killua kay Gon na sila ay umalis. Gayunpaman habang sila Gon ay pauwi, nasabi ni Killua na nagsinungaling sa kanila si Wing dahil nararamdaman niya na may mga bagay na nililihim sa kanila ito. Isa na dito kung bakit ganon katatag si Zushi nung nakalaban ni Killua ito, nagawa niyang suntukin si Zushi ng kanyang buong lakas subalit nagawa pa din itong makatayo. Hindi maipaliwanag ni Killua kung paanong nagawang tiisin ni Zushi ang kanyang mga atake, kaya't naniniwala siyang hindi lang ito basta willpower. Sa kabilang banda, natanong ni Zushi kung bakit nagsinungaling si Wing kila Gon sa apat na pangunahing tuntunin ng Nen. Ipinaliwanag ni Wing na hindi niya pwedeng ituro ang Nen sa hindi niya tunay na estudyante, sapagkat maaari itong maging mapanganib na sandata kung sa maling kamay ito mapunta. Pumila si Wing ng isang pahina ng libro, at gamit ang Nen nagawa niyang mahiwa ang lata ng soft drinks gamit ang papel lamang. Ayon kay Wing, kahit anong bagay ay maaaring gawing sandata gamit ang Nen, at kahit na sino ay pwedeng matuto nito kaya't kailangan na maging maingat sa pagtuturo ng Nen. Makalipas ang ilang araw, tuloy pa din ang pagkapanalo nila Gon at Killua, sila ay parehong nakalagpas sa level 190, at inanunsyo na sila ay umusad na ngayon sa ika-200 palapag ng Heaven's Arena. Nang masaksihan ito ni Wing, tila nababagabag siya sa hindi mapigil ang pagkapanalo nila Gon at Killua, habang ang ating mga bida naman ay masaya at patungo na ngayon sa floor 200. Nang marating nila ang palapag, namangha sila sa ganda ng lugar subalit nang papunta na sila sa isang hallway, may kung anong enerhiya ang pumipigil sa kanila.
Kahit na natatakot ang dalawa, pinilit pa din nila Gon at Killua na tumuloy sa hallway at ang enerhiyang kanilang nadarama ay mas lalo pang lumala, at tila hirap na silang igalaw ang kanilang mga katawan. Subalit lumabas ang isang receptionist, at sinabihan sila nito na kailangan nilang magparehistro bago matapos ang hatang gabi. Nalilito ang dalawa kung ang babaeng receptionist ang may gawa ng enerhiyang iyon, ngunit mas nagulat sila nang biglang lumitaw si Hisoka sa likod ng receptionist. Hindi sila makapaniwala na narito si Hisoka. Ayon kay Hisoka, narito siya dahil mahilig siyang lumaban, at ibinunyag niya na gamit ang Hunter card, nalaman niya sa data ng flight nila Gon na sa Heaven's Arena ang kanilang patutunguan. Gayunpaman pinayuhan ni Hisoka ang dalawa, sinabi niya na hindi pa nararapat ang kakayahan nila Gon sa level na ito, at pinigilan niyang umabante ang dalawa gamit ang Nen. Pilit pa ding umaabante sila Gon, subalit dumating si Wing at pinigilan sila nito, sapagkat maaari silang mamatay kung ipagpapatuloy pa nilang lumapit. Sinabi ni Wing na isang Nen ang ginagawa ni Hisoka, at kahit anong gawin nila ay wala silang laban dito, kaya't sinabi niya kay Gon na pumapayag na siyang turuan ang mga ito ng Nen. Subalit nalaman nila Gon sa receptionist na kung hindi sila makapagrehistro ngayong gabi, ay babalik sila sa pinakaumpisang level o maaaring hindi na sila pasalihin pa sa susunod. Gayunpaman mas pinili na lamang nila Killua na umatras na lang muna upang mapag-aralan nila ang Nen, at nagbabaka sakaling makakahabol pa din mamaya sa rehistro. Una sa lahat, ipinaliwanag ni Wing na ang Nen ay gumagawa ng isang aura o enerhiya na tinatawag na life force, at kung maiipon ang enerhiyang ito ay dito na pumapasok ang Ten, na nagpapatatag sa katawan at nagpapabagal ng katandaan ng isang tao. At ang sumunod naman ay ang Ren. Ito ang teknik upang makagawa ng isang malakas na aura, maaari itong gawing nakakatakot depende sa hangarin ng gumagawa. Gayunpaman upang maprotektahan mo ang sarili sa gumagamit ng Nen, ay matutong salagin ito gamit naman ang Ten bilang depensa. Sa kabilang banda, ipinakita ni Wing kung gaano nakakapinsala at napakadelikado ng Nen, nagawa niyang masira ang pader ng hawakan lamang niya ito, at labis na ikinagulat ni Gon at Killua ang kanilang nasaksihan. Ayon kay Wing, ang Nen talaga ang nananalaytay na kapangyarihan sa bawat tao, subalit sa panahon ngayon ilang mga personalidad lamang ang may alam nito. Ipinaliwanag ni Wing na may dalawang paraan para gisingin ang Nen sa katawan ng tao. Una ang dahan-daang paraan kung saan ito ang pinagdaanan ni Zushi sa loob ng 6 na buwan. At dahil kulang na sila Killua sa oras upang matutunan ito, iminungkahi ni Wing ang pangalawang paraan. Ito ang agresibong paraan kung saan biglaan gigisingin ni Wing ang aura sa katawan ni Gon.
Gagamit si Wing ng Hatsu upang magising ang mga microfiles sa mga katawan nila Gon at Killua. Ang microfiles na ito ang dinadaluyan ng aura upang makamtan nila ang 10. Gayunpaman napakadelikado ng prosesong kanilang pinili dahil maaari silang mamatay dito, sapagkat kadalasan ay mahabang panahon ang gugugulin upang mabuksan ang mga microfiles sa katawan. Ikinalulungkot ni Wing na maikling oras lamang ang magagamit nila sa pagsasanay na ito, dahil nais niyang ituro kila Gon ang apat na tuntunin, dahil kung hindi sapat ang alam nila sa Nen, ay wala silang kalaban-laban sa mga fighters na marunong gumamit ng Nen na makakalaban nila sa level 200. Ibinunyag ni Wing na ang mga veteranong makakaharap nila doon ay walang pakundangan sa paggamit ng Nen kahit pa ikamatay ito ng mga baguhang kaharap nila. Ayaw ni Wing na maharap sila Gon sa mga ataking iyon ng hindi handa, kaya't sa angking taglay na potensyal nila Gon at Killua naniniwala siya na magigising niya ang kapangyarihan ng mga ito. Isinagawa ni Wing ang proseso sa dalawa, agad naramdaman ni Gon at Killua ang init at presyon sa kanilang buong katawan, katulad ito ng naranasan ni Killua kay Illumi ng mga panahon na iyon. Nagtagumpay si Wing na mabuksan ang mga microfiles sa kanilang mga katawan, nakikita na nila Gon at Killua ang kanilang aura o life force, subalit ngayon ay patuloy nang sumisingaw ito at maaaring maubos ang kanilang enerhiya at mamatay sila sa sobrang kapagudan. Kaya naman inutusan ni Wing si Gon na ituon ang isip sa pagpigil ng aura, kailangang mapakalma nila ang pagdaloy ng kanilang aura kagaya ng kanilang dugo, at unti-unti itong ipahupa hanggang sa maging kalmado ang kanilang buong katawan. Namangha si Wing sa kakayahan ng dalawa, dahil naunawaan na agad nila Gon at Killua ang epektibong tindig upang pakalmayan ang kanilang mga aura. Ngayong nagtagumpay na sila Gon na pakalmayan ang sariling aura, bigla namang gumamit si Wing ng mapanganib na uri ng Nen. Sinabi ni Wing na kanina lamang ay hindi kayang tumagal nila Killua sa ganitong klaseng karahas na aura, subalit ngayon ay nakakaya na nila. Kaya kung makakayang salagin na nila Gon at Killua ang pakakawalang Nen ni Wing, ay tiyak na malalagpasan na nila si Hisoka. Nang bumalik sila sa ika-200 palapag, hinarap nila Gon at Killua ang Nen na pinapakawalan ni Hisoka, buong kumpiyansa na ngayong nakakalakad ang dalawa ng normal laban sa masamang aura ni Hisoka. Binati sila ni Hisoka sa pagpasa nila sa pagsubok nito, gayunpaman hindi inaasahan ni Gon na magkikita sila dito ni Hisoka, at perpektong pagkakataon nito para kay Gon na labanan siya. Subalit nagbigay ng babala si Hisoka na huwag pakampante si Gon, sapagkat marami pa silang dapat matutunan tungkol sa Nen, at kung makakaya ni Gon na manalo ni isa sa mga laban sa level 200, ay tatanggapin niya ang hamon nito.
Gayunpaman nagtungo na ang ating mga bida sa isang receptionist upang magparehistro muli sa floor 200, ipinaliwanag nito na may 90 days silang palugid upang pumili ng petsa kung kailan nila gustong lumaban. Subalit kung hindi sila makakalaban sa loob ng panahon na iyon ay madidisqualified sila. Dagdag pa niya na kailangan nilang manalo ng 10 beses para makalagpas sa floor level na ito, at kung matatalo sila ng 4 na beses ay tuluyan na silang madi-disqualified. Gayunpaman ipinaliwanag din sa kanila ng receptionist ang iba't ibang benepisyo kung sakaling magawa nilang manalo bawat palapag, subalit hindi interesado dito ang dalawa, basta't ang tanging gusto ni Gon ay matalo lamang niya si Hisoka. Dahil dito mas lalong nasasabik na si Gon na makipaglaban, upang malaman niya ang pagkakaiba ng antas ng mga fighters sa level 200. At habang nag-fill up si Gon ng form para sa laban, tatlong mga fighters ang lumapit sa kanila at nais ding magpatala sa araw na lalaban si Gon, gayunpaman hindi natinag si Gon at buo pa din ang kanyang kumpiyansa na lumaban. Kinabukasan, naganap na ang unang laban ni Gon sa floor 200, ipinakilala siya ng announcer at ganun din ang makakatapat niyang si Guido. Naalala ni Gon ang sinabi sa kanila ni Wing, na ang 10 ay para lamang sa depensa, subalit ang isang bihasang Nen user ay kayang basagin ang depensa nilang ito, kaya't nakikiusap si Wing na maghintay sila ng kahit 2 buwan bago lumaban, at ituturo niya ang lahat kila Gon. Gumamit si Gon ng 10 bilang kanyang depensa, habang si Guido naman ay naglabas ng mga trumpo na itong ginagamit niya bilang sandata. Ang mga galaw ng trumpo ni Guido ay masyadong komplikado, hanggang sa tinamaan si Gon sa likod at nagbigay ito ng puntos para kay Guido. Patuloy lamang na umiiwas si Gon sa mga atake ng trumpo ni Guido, at kahit si Guido ay hindi niya mahuhulaan kung saan susunod na tatama ang mga ito. Subalit ang pag-iwas ni Gon ay hindi din tumagal, at tinamaan siya ng 2 beses na nagbigay kay Guido ng puntos, habang si Gon ay ramdam niya na ang pagod at unti-unti nang humihina ang kanyang ten. Ayon kay Wing, pinapagana ni Guido ang kanyang mga trumpo gamit ang isang uri ng hatsu, at makikitang napakalakas ng aura na ibinibigay niya sa mga trumpo, nangangahulugang malalim na ang ugnayan ni Guido sa kanyang mga sandata. Dahil sa paghina ng ten ni Gon, hindi na niya maramdaman ng lubusan ang mga trumpo at tinamaan siya ng isa na itong nagpatalsik sa kanya palabas ng ring. Gayunpaman nakita ni Gon ang isang trumpo na malumanay ang paggalaw, dito niya natuklasan na hindi naman talaga siya pinupuntirya ng mga trumpo ni Guido, bagkus binabangga ng mga trumpo ang lahat ng nakaharang sa dadaanan nila na parang sa larong Beyblade. Muling bumalik si Gon sa ring upang atakihin na lamang si Guido, ngunit biglang umikot din si Guido na parang isang trumpo upang mapahusay ang kanyang depensa, at si Gon ay muli na namang bumalik sa labas ng ring.
Sa kagustuhang manalo ni Gon, hindi siya sumuko at muling bumalik sa ring kahit na isang puntos na lamang ay panalo na si Guido. Nagulat sila Killua at Wing nang tanggalin ni Gon ang kanyang ten. Sa nasaksihang ito, nag-aalala si Wing na nagagamit na pala ni Gon ang Zetsu nang hindi nito namamalayan upang itago ang kanyang presensya, subalit kaakibat naman nito ay walang proteksyon ito pagdating sa Nen. Namangha si Wing na nagawa muling pakiramdaman ni Gon ang mga trumpo, subalit nakikita niya na ibinubuwis ni Gon ang kanyang sariling buhay ngayon upang makapagsanay man lang. Sa pagkakataong ito matagumpay nang naiiwasan ni Gon ang mga trumpo ni Guido, subalit hindi nagtagal na corner siya ng mga trumpo at wala na siyang nagawa kung hindi ay sumalag, at tinamaan ang kanyang kanang braso. Kinabukasan, opisyal na natalo si Gon sa kanyang laban, at hindi lang iyon nagtamo siya ng maraming bale sa katawan dahil sa katigasan ng kanyang ulo. Sinabi ni Killua na maswerte si Gon na ito lamang ang kanyang natamo, hindi katulad ng mga ilang fighters na dumaan sa Nen Initiation na nagkaroon na ng kapansanan. Gayunpaman napabisita si Wing, hindi nito nagustuhan ang ginawang pagsuway ni Gon sa utos niya, sapagkat maaaring mamatay si Gon at malumpo kung nagkataon. Kahit na humingi pa si Gon ng sorry ay hindi ito sapat, kaya naman bilang parusa, sa loob ng 2 buwan ay hindi muna dapat magsanay o makipaglaban si Gon hanggat hindi pa siya lubusang gumagaling, at pagkatapos ay nilagyan ni Wing ang daliri ni Gon ng isang tali, tanda ng hindi na kailanman susuway si Gon. Samantala, tinanong ni Wing si Killua kung ano talaga ang layunin nila ni Gon sa pagsali dito sa Heaven's Arena. Sinabi ni Killua na sa una ay gusto lamang nilang kumita ng pera, at si Gon naman ay nagpapalakas dahil gusto nito makalaban si Hisoka. At dagdag pa ni Killua, nang mapanood niya si Gon kahapon ay nararamdaman niya ang tuwa nito sa pakikipaglaban, kaya naman gano'n na lamang kung sumuway si Gon sa pinag-uutos ni Wing. Gayunpaman ibinunyag ni Killua kay Wing na alam na nila ni Gon ang tungkol sa Nen, kaya't kung ititigil na ni Wing ang pagtuturo sa kanila, ay ayos lamang ito sa kanilang dalawa at mag-isa na lamang nilang pag-aaralan ang Nen. Subalit desidido pa din si Wing na tapusin ang sinimulan niya, at balak pa din niyang turuan sila Gon at Killua ng lahat ng kanyang nalalaman pagdating sa Nen. Sa kabilang dako, kasalukuyang nag-apply si Kurapika ng trabaho bilang bounty hunter, subalit hindi siya qualified sapagkat hindi nakikita ni Kurapika ang ginawang Nen ng interviewer. Sa pagkabigo, hindi maintindihan ni Kurapika kung ano ang ibig sabihin ng interviewer kanina, hanggang sa isang maliit na bato ang papunta sa kanya at mabuti na lamang ay naiwasan ito ni Kurapika.
Isang misteryosong lalaki ang bigla ding lumitaw, nagawa nitong makuha ang hunter license ni Kurapika nang hindi nito namamalayan. Hinamon ng lalaki si Kurapika na kunin ang kanyang lisensya, subalit makalipas ang ilang minuto, wala man lang magawa si Kurapika at labis ang pagkadismaya niya sa sarili. Gayunpaman ibinigay din ng lalaki ang lisensya ni Kurapika, at pagkatapos ay iminungkahi nitong sumunod si Kurapika upang maituro nito ang Nen sa kanya. At dito muna nagtatapos ang ating recap, like and share naman dyan, maraming salamat sa palaging panonood.